Hello, mga kalito. Ito, meron po tayong talbos ng kalabasa at saka bulaklak ng kalabasa, guys. Ayan, tsaka malunggay. Ayan, may malunggay po tayo. Agabraw tayo, kakabsat. Abrawen tayo man daytoy tapno naimas ti digona. Dagitay kapadak nga Ilocano dita nga umabraw. Naita. Naitoy man ti inabraw ti Ilocano. Di ba, mga kalito? Dagitay haan ammo ti agabraw dita. Agabraw tayo, kakabsat, ta ne. Naimas ti digo ti inabraw. Uray awan sagpaw na no kastoy ti abrawen tayo, kakabsat. Ay ket apo. Makapasalibukag ti rikna. Dagitay haan nga makaawat dita, pasensya kayo. Pasensya na po yung mga hindi nakakaintindi ng Ilocano po dyan. Ayan. Kasi ang lutong ito is lutong Ilocano, inabraw. Sa mga Katagalugan is bulanglang. Ngayon. So, ito, umpisa na po natin, mga kalito dyan. Ayan, mga ka-Ilocano. Sige, ta lutuen tayo amin daytoyen. Paglalaoken tayo lattan, ania ngay ngarud. Isu ti adda nga napuros kadagiti mula tayo dita ruar. Ta ni, marsaak met datay karabasan ket inuggotakon a. Ta kasano? Tapno mapakinabangan tay dagitay uggot naman nga naiimas man nga uggot na mangarusngos man, kakabsat nga Ilocano. Ayan ay. Di ba? Sige. Ayan guys, nakulo na po yung tubig na pinakuluan natin. So, eto, ilagay na po natin yung mga rekados. Ayan. Sibuyas at saka luya. Ayan. Ayan. Mga 5 minutes po siguro yan. Okay na. Saka po natin ilagay yung mga dahon-dahon. Ayan, ang inabraw. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Ayan, lagyan na rin po natin ng seasoning, pampalasa konti. Ayan. Tapos, patis.
Konting patis lang. Okay na po yan. Ayan, wait na lang po natin at ilagay na po natin yung mga gulay. Ito na po guys, lutong-luto na po yung mga rekados natin. So ilagay na po natin yung talbos ng kalabasa at saka bulaklak ng kalabasa. Saka po natin isunod yung dahon ng malunggay. Ayan, sige. Tapos, haluin lang natin ng konti. At mga 3 minutes, ilagay na rin po natin yung dahon ng malunggay. Ayan. Wait lang po natin. Ayan, mga ilang minutos. Ayan guys, luto na po yung talbos ng kalabasa po natin. Ay, sunod na po natin yung dahon po ng malunggay. Ayan, oh, ayun, oh, sarap. Saka po natin haluin. Ayan, mga 2 minutes lang po ito. Luto na po siya. Ayan, hindi na po makita yung video natin. Yung gulay kasi nag-blurred na po sa usok ng ating kasirola at tubig. <laughs> Ayan guys, luto na po siya. Ayan, patayin na po natin yung apoy at kakain na tayo. Ayan, magmukbang na po tayo. Sarap niyan po. Sarap po ng sabaw. Napakasustansya po niyan. <laughs> Nabubuyay pa ako. Ayan, mukbang time. Thank you so much. Ito na po siya guys. Ito na po yung bulanglang po natin. Inabraw ng Ilocano. Ayan na, green na green yung sabaw po. Napakasustansya po niyan. Ayan, mukbang na po tayo guys. Ayan, ayan. No. Ito guys, mukbang na po tayo ng talbos ng kalabasa. Malunggay. Ito, ayun, sarap po. Nausok-usok pa guys. Ayan, oh, grabe. Sarap na ito. Suwabing suwabe. Sarap guys. Grabe. Ayan guys, thank you so much for watching.